trabaho Wala kang karapatang maliitin yung trabaho ng iba Yung iba sasabihin, kwartya lang naman yan Rider lang naman yan Construction worker lang naman yan Gasoline boy lang naman yan Fast food crew worker lang naman yan Mucha, nagkaroon lang tayo ng maganda-ganda klase ng trabaho Akala na natin kung sino na tayong entitled sa mundong to Minamaliit natin yung mga taong mas mabababa yung sa ating sali Makarapatang maliitin o matahin yung trabaho ng iba hanggang Gant tatatrabaho sila ng marangal. Walang trabaho madaling, magsarap, nagtataan sa hirap, lahat nagsasakripisyo. Kaya kung iniisip mo porke't maganda-ganda yung trabaho at malaki-laki yung sinasakit mo, e mapaliitin mo na yung mga trabaho ng mga taong nagtatrabaho na mas maliit yung sa sa'yo. Pag-isip-isip ka, baka bawiin sa'yo yan pagkakilang lumaligtan yung mundo. lakas Kaya hanggat maaari sa lahat ng oras, magpakumbaba ka.